Mga kalapatids. So welcome back to my channel, Sad Loft TV Official. So next video ko na lang i-explain kung bakit sobrang tagal kong nawala sa YouTube. Pero ito, magtutos tayo ng ating mga ibon. At may isang pasabay, yung tropa na training din niya. Ito yung mga ibon, ayan. Yung mga idolo, nandito na tayo. Pababa ko natin mga ibon. Aray. Papahinga lang mga ibon. Pagkatapos magpahinga, ratrata na to. Lilipad na sila. So, ito yung mga ibon natin. Nandiyan na rin yung mga anak ni 31. Si Speed. Nasaan si Speed? Ito. Ito yung anak ni Rocket. Ayan, yung dalawang anak niya. Nandiyan na rin. Nandiyan na rin si Arthur. Ayun. Panghagis na rin yan. Ito pa sabay ng tropa. Itong pula na to. Nakikita nyo. Tinutuka. So, ayan. Ito lang naman tayo magpaparonda. Paronda tuloy. Tos pala. Tos. Short toss lang to mga idolo. No. Short toss lang to, short. So, balikan ko kayo pag nakapagpahinga na yung mga ibon. So baka magtataka kayo ba't lang lapit. Eh nung bundok ko. Yung bundok. Dito kami sa gawin na to. Dito dapat sila tutumbok. So di ko lang mabasa to nung nasa signage na yan. Pero basta malayo tayo sa loob. No. Yan. So tara, bib. Yan. Pagpahinga naman na sila. So bibitawan na natin mga ibon. Na. Game. Tulak nyo na. Boss. Ano ko? Upe. Saan sila? Saan na? Yun.
Ba't di nakikita? Basta, ayan na sila. Oh shit. Yan, malayong malayo na. Tara na. Para maunahan natin sila sa loob. So mga kalapatids, pauwi na tayo. So may nakita akong dalawang ibon na papunta dun sa gawin natin. Di ko lang sure kung ayun na ba yung mga ibon natin, ano? So balikan ko kayo pag nasa bahay na tayo. So yan mga kalapatids, hindi natin na unahan. No? Andiyan na sila agad, oh. Ayun yung ibon mo. Ito na si Rocket eh, oh. Ayun na, nagpapahinga na lang, oh. Iba nating ibon, naliligo. No? Uminit ata lahat ng radiator nila sa katawan. Ay, nawala. Ito, ayan, lumipad. At ata ng radiator nila sa katawan, uminit. At yung isang ibon ng tropa, ay nasa akin. So, di daw niya malaman yung gender. So, sa tingin ko naman, kak. Kaso, nung sinamahan ko ng hen, yung hen pa'y bumugbog. Ayaw niya bumara ako. So, ayusin natin yung problema niya. So, yun na lang <laughs> for today's video. And goodbye. See ya.